Danny, good morning.
Good morning sa inyo, Karaol.
Ayun. Mm-hmm.
Uh, Karaol, bago natin ituloy ang ating uh, ginagawang pagtalakay na uh, madalas gamitin sa atin ang ating mga kalaban dito pagdating sa issue sa palupa sa korte, ay uh, gusto ko munang bigyan ng ano, uh, daan itong nakausap natin kahapon na kuha rin ho natin eh.
Mm.
Kasama natin dito sa uh, ating samahan sa Maharlikans na mayroon silang kaso doon sa Bisaya.
Mm. Mm.
Uh, kasi naglalaban na ngayon ata doon sa uh, ukol doon sa ano sa inaangking lupa nitong kalaban. Ngayon, uh, ang tanong daw nitong kalaban natin pati ang uh, judge, eh aba, eh sakop pa ba ng inyong uh, titulo? Itong uh, kalupaan dito eh layo-layo na nito sa Bisaya na ito. O Karaol, ayan, ayan ang para bang ano eh uh, para bang sila na ano na nagtataka.
Mm.
Ah, bakit? Ang laki naman ng uh, kalupaan ito, hanggang dito sinasakop nyo. Ah, parang ganyan, Karaol, ang uh, sa kanila.
Mm.
Ang tanong, oo, ang sabi ko sa kanila, aha, eh, sagutin nyo ng oo.
Mm.
Kailangan pag sagot nyo ng oo, huwag kayo mag-aalinlangan.
Mm.
Kailangan sagutin nyo ng malutong na oo. Kasi bakit, Karaol? Eh, tayo naman ay bat-bat naman tayo ng patotoo na sinasakop lang, hindi uh, hindi lang ang Bisaya eh. Luzon, Bisaya at Mindanao.
Ayun. Mm.
Pati yung mga territorial uh, waters, sakop nito.
Mm.
Oh, eh, kasi ito hindi kasi ano eh, inihayag. Ah, hindi itinuro sa mga abogadong nag-aral.
Ayun.
Na yung mga abogadong yan, naging judge na rin.
Mm.
Kaya nung naging judge sila, Karaol sila, bangbang pa rin.
Mm.
Ukol dito sa ano ho, sa history ng ating uh, pag-aari ng lupa sa ating bansa. Ngayon, papaano natin mapapatunayan na ito nga ay sakop ng isang titulo? Ayan, Karaol, eh, siyempre, <laughs> kailangan patunayan mo yan. Oo, hindi basta ikaw ay gagawa lang ng kwento katulad ng ginagawa nitong mga ibang, ayan, si Italiano, ay ang mga heirs ng mga Rodriguez at iba pa kung sino pang nag-aangkin ng malawak na kalupaan sa ating bansa na wala naman sila maipakita kung ano ho, dokumento. Ayan ho yan. Kaya ano ho ulit natin, Karaol, na ang batas na hango sa kasaysayan. Karaol ha, batas na hango sa kasaysayan. Na ito naman ay ginawang basihan o padron ng ating, ito Karaol, nineteen thirty-five, nineteen seventy-three, nineteen eighty-seven, ano ho, Konstitusyon ng Pilipinas. Kung kanino nang galing ang lahat ng pag-aari o titulo ng kalupaan sa ating bansa. Kasi dito tayo, Karaol, ginawang mangmang eh. Para ano, sila makapagtambog ng malaking kalupaan.
Mm.
Oo. Madalas ho natin nga ito, Karaol, eh, binabasa. Pero hindi ho natin ito dapat laktawan. Sapagkat ito mag-uugnay sa kasagutan Sa tanong, ah, sakop ba ng inyong kalu- uh, titulo ito, mga kalupang ito? Ang layo na nito. Oo.
Mhm.
Kaya dito, Karaul, eh, upang lubusan nating mapatotohanan, ang tila ba nakababaliw o nakakakurta ng utak ng milyong Pilipino sa lawak ng sinasakop ng titulong ating pinanghahawakan, eh dapat, Karaul, basahin na ulit natin. Ito ano, repaso na lang ito, Karaul eh. Kaya lang gusto kong tumatak sa isipan ng milyong Pilipino.
Mm.
Ito hong ano ho, tinatawag natin jurisprudence na ito. Ano ho? Ito ho, the nineteen thirty-five Constitution of the Philippines, the nineteen seventy-three Constitution of the Philippines, and the nineteen eighty-seven Constitution of the Philippines adopted the universal feudal system, uh, feudal system that all lands belong to the crown. Upang lalo natin maliwanagan kung ano itong feudal system na ito, ay ituloy ho natin ang pagbasa sa susunod na paragraph. At ganito ho ang napakalinaw na pagpapaliwanag.
Mm.
Kasi biro nyo ha, ginawang padron o basihan ng ating tatlong konstitusyon, itong sinasabi nilang universal feudal system na lahat ng kalupaan ay pag-aari ng hari ng Espanya. Ito yan. Ito tinutukoy nito, pag-aari ng kalupaan, tumutukoy ito sa ating bansa. Ayan ho yan. The theory of the feudal system was that title to all lands. Ah, tingnan nyo, Karaul, ha?
Mhm.
Title to all lands. Aha. Ibig sabihin, isang titulo lang ito eh. Ha? Title to all lands. Titulo sa lahat ng mga kalupaan. Was originally held by the king, and while the use of lands was granted out to others who were permitted to hold them under certain conditions. Ang teorya o paliwanag ukol sa feudal system, ito ita, ililiwat lang natin sa wikang Tagalog. Ang teorya o paliwanag sa feudal system ay nangangahulugan na ang titulo, Karaula, hindi, mga titulo, na ang titulo ah, sa lahat ng kalupaan ay nasa kapangyarihan o pag-aari ng hari. Samantalang ang paggamit sa mga kalupaan ay iginawad sa iba pa na pinahintulutang magkaroon ng kapangyarihan o mag-ari sa kalupaang ito na pumailalim sa mga kondisyon o batayan. Ayan yung Karaul eh.
Mm. Yun.
Ito Karaul ah, history ito ng ating bansa, tapos ginamit pang ano, jurisprudence. Oho. Pag sinabing jurisprudence, Karaul, ito liliwanagin ulit natin para tumimo sa isipan ng ating mga kababayang milyong-milyong nakikinig sa atin ngayon. Ito yung kalipunan o kabuuan ng mga pasya ng kataas-taasang hukuman na itinuturing na rin ng mga batas ng bansa. Karaul, tingnan niyo pala ito. Batas pala ito, Karaul eh, na dapat ano, kilalanin mo.
Yun. Mhm.
Na ano, isa lang talaga ang titulo sa lahat ng mga kalupaang yan.
On, na ang pag-aari nito, ano, nanggaling ito, kaya ano ho, King Philip the Second of Spain. Ayun yung Karaul eh. Tapos, kaya nga, nililinaw natin dahil dito sa, para bang ano, Karaul eh, may kinakabahan yung tao natin, siyempre. Ang layo-layo nga naman eh. Eh, bakit, uh, sakop pa ba niya yung titulo? Eh, dito lang, Karaul, tapos nang, uh, ako eh, ang sagot eh. O, papaano niyo pa papasubalian ito?
Mm-hmm.
Eh, biro niyo, tatlong konstitusyon na ang gumamit nito na ano ho, isang titulo lang ang lahat na sumasakop dito sa ating ano ho, kapuluang Pilipinas. Oh. Sige, maski judge, iharap niyo rito sa atin. Huwag dyan sa korte. Gusto mo, judge, dito na lang tayo sa ano, sa hayagan, public debate. Para ano? Kasi kuminsan sa korte, ma mapatunayan. Kasi pag dyan sa korte ka, Raul, pag ikaw nang magnanarrate na, ha, kunyari, tinatanong ka ng kalabang abogado, aba, siyempre, Ka Raul, dapat ipaliwanag mo. Ang sabihin kagad ng judge, para hindi maipit yung kalaban, ah, kasi panik sila sa kalaban, oh, attorney, oh, uh, your client is, al is uh, already narrating. Oh, pinagbabawal pa <laughs> Raul, yung magsaad ka ng ano eh, ng mga pagsasaad ng mga katotohanan.
Mm. Bawal, bawal mag uh, mm-hmm.
Eh, ano eh, yung para bang limitado. Ah, kung ano lang, yung tinanong, dapat ganun lang.
Ano ka lang ka, Dani, pag pag nandyan eh, ye, pag nandyan ka, Dani, yes or no ka lang.
Hanggang doon ka lang. Yes or no ka lang. Ayan, alam nyo, trap yan.
<laughs> Ayan niya.
Yang yes or no yang Karaul. Ha!
Mm-hmm.
Katulad dito, Karaul eh. Nung ako ay nandyan sa may, ano, tum, uh, ako ay naging witness dyan sa may Biñan, Laguna.
Mm.
Eh, itong abogado ng isang uh, developer, Karaul, siyempre, <laughs> hindi ka kukunin ng isang developer kung hindi mahusay itong abogado nga, uh, ano ya, magsalamangka eh. Oh, sinasabi ng abogado, Karol, kasi binabasa natin yung decision with compromise agreement.
Mm.
Ah, dala-dala mo ba mismo ang compromise agreement? Ah, answerable by yes or no.
Mm.
Karaul, sabi ko, oh, nandito yan sa, hindi. Ang sasabihin ko, Karaul, nandito yan sa decision with compromise agreement eh. Kasi kinukuha niyo, Karaul, yung per se, ah, yung mismong ano, compromise agreement. Eh sinasabi ko, nandito yan. Sa, hindi, answerable, yes or no. So, siyempre ako, Raul, sinabi ko, no. Kasi hindi yung mismong ano, compromise ah, na ginawa ng gobyerno at saka ng okupyado, eh, hindi ko naman dala. Kundi iyon, nakalahad na yon doon sa decision with compromise agreement. Hindi ka binibigyan, Karaul, ng ano, pagkakataon na sabihin mo, eh yan mismo, nakasaad na yan, yung mga decision with compromise agreement, ay yung compromise agreement na yan, dito sa decision with compromise agreement.
Mm-hmm.
Aba, Karaul, ayaw, pumayag ng korte. Oh, answerable, answerable, by yes or no only. Oh, sinabi ko, no. Alam nyo, Karaul, nung dumating ang desisyon, talo tayo kasi sabi ng judge, aba, hindi naman na ipakita nitong ano, witness yung mismong compromise agreement. Kita nyo, katarantaduhan ng judge na yan, Karaul. Eh kaya nga, kung aha, uh, nanamnamin ng judge na yan, decision With compromise agreement.
Ayun. Mm.
Mismong compromise agreement, isinaad na riyan sa desisyon na yan, ipinasok na sa desisyon na yan, yung compromise agreement ng Republic of the Philippines at saka ng Acopiado. Ito yung mga katarantaduhan ng mga judge na yan. Hindi ko naman nilalahat, Karaul, kasi meron namang mga marami pang judge na matino talaga. Pero yan, alam na alam natin, bayaran yung judge na yan. Oh, sabi ko nga, Karaul, dito sinasalamangka nila eh, yung answerable by yes or no. Ay, nako, Karaul. Kaya dito, Karaul, kuminsan ang hirap pagdating sa korte, eh, hindi katulad pag sinasabing public debate, Karaul, bibigyan ka talaga ng sapat na oras na makapagpaliwanag. Ayun yan, Karaul.
Mhm.
Hindi rito, iipitin ka, answerable by yes or no. Malaking ka, ano dyan, kagaguhan kuminsan dyan, Karaul. Kaya ayan ang nangyayari. Ngayon, gusto ko bigyan diin ang binasa nating theory of feudal system. Ha? Na ito ay isang kasaysayang hindi mapapabulaanan. Ha? Ito yung feudal system, Karaul, ito yung pagkakaloob eh, ng hari ng mga ano, titulo ng lupa. Oo, kaya nagkaroon ng Spanish title eh.
Mhm.
Kaya ang ang Torrens system, itinatag, Karaul, ha, hindi sa ano pa mang bagay. Ang, ang uh, Torrens system, itinatag, itinatag para ito sa pagpapatala, muling pagpapatala ng mga titulo ng lupa o pagpapatala ng mga Spanish title, muling pagpapatala ng mga Spanish title, sapagkat nagkaroon ng unang pagpapatala noong panahon ng Kastila.
Mhm.
Ayan ang tinatawag nating original registration. Panahon ng Kastila yan. At nagkaroon ng muling pagpapatala nineteen oh three.
Yun.
Ito na yung Torrens system na dito pumasok na yung kilalang tatlong pamilya na ang lalaki ng mga nilandgrab na mga kalupaan na wala nang pala silang Spanish title. Ayun yung Karaol. Kaya dito, kung, kung ating babasahin, Karaol, yung uh, ipinasok na sinasabing uh, batayan ng tatlong konstitusyon, na, nakapasok dito, Karaol eh. The Spanish Mortgage Law, ito ah, nakapasok sa tatlong konstitusyon ito, provided for the systematic registration of titles and deeds as well as possessory claims.
Mhm. Ayun.
Kita niyo para, Karaol, ang Spanish.
Ayun. Ibig sabihin pala diyan, Ka Danny, ibig sabihin pala niyan, malinaw at maayos yung ano, yung uh, registration ng panahon ng mga Kastila.
Aha. Ayan eh. Maayos na maayos na ito, Karaol eh.
Mhm. Mhm.
Eh, bakit pa ulit nagkaroon ng